Ayan, dahil si Almond ay tapos nang mag-potty, lagi ko kasing inuuna si Daddy Pogi ngayon. Ayan, kahit siya naka-diaper, nilalabas ko din siya para mag-potty. Ang sunod naman magpa-potty, oh, Wewe na. Tara, Wewewi. Andali, Wewewi na. Andali, dito. Oh. Ah, labas. Ayan. <laughs> Ayan, wewewi na ang ating mga Chocopam. Ako, napaihi na si KitKat doon. Hindi na nakahintay. Ako, napaihi na rin si Milka. Ilalabas ko pa kayo. Ihing-ihi na ga kayo. Yan. Si Mami Shi, hindi pa. Saka si Recess. Napaihi ng dalawa, hindi na nakaabot. Naku! Yan. Wala. Tayo, hintayin muna natin makadaan yon bago lumabas. Hoy! Malabas na. Malakad na siya. Lakad ka. Uy! Yan. Ah, Recess. Labas. Punta ko si Recess eh. Dali. Recess. Ayan, tapos na. Next, Hershey. Hershey, halika. Si Mami Shi, si Mami Shi.
Pasok. Pasok. Nagagawain si Mami. Pasok na. Mamaya ka na kumain. Pasok. Ayan, lakad, pasok. Tapos na. <laughs> Pasok na, pasok. Pasok na, dali. Dali, pasok na. Tara na. Tara na, tara na. KitKat. Oh, Milka. Hoy, naiwan ka na dyan. Dali, pasok. Tumati si, ano, lumabas pala eh. Yan, tapos na ng magpati. Mamaya na uling hapon ang sunod. Ah. Babait naman. Oh, mamaya na uling hapon ha.